Trabaho ba ng ombudsman magbigay ng taning doon sa trabaho ng ICI na create po yan ng Pangulo?
Tingin ko mga isa, dalawang buwan na lang yan at maaari na i-turn over sa amin lahat ng kanilang mga tinrabaho.
Nag-iwan ng masamang panlasa sa bibig ng mga taga-ICI kung ano yung sinabi <laughs> nitong si Ombudsman Remulla. Sa halip na una sa lahat, magpasalamat ka sana, Ombudsman Remulla, <laughs> na bago ikaw nakaupo, may ginawa na tong mga ICI sa pag-iimbestiga. Tanging ang Pangulo na magsasabi. Tigil na, ICI, nagawa niyo ng trabaho, okay, pasok na yung ombudsman. Eh wala pang ganun. Tinutulak pa nila Independent People's Commission. Lalagyan daw po nila ng ipin o pangil na mayroong prosecutorial power. May power din po ang pag-issue ng subpoena, power to hold individual in contempt, ang abilidad to grant witness immunity and protection. May otoridad po sila i-freeze yung assets. Ang Independent People's Commission, eh hindi po siya dapat created through executive tulad ng ginawa sa ICI. Nang sa ganun, magkaroon ng kapangyarihan, may ipin, may pangil. Hindi yung ini-small-small. O sige, tapos ka na. Okay na. Tulad na pang-i-small na ginawa nitong si Boying Remulla sa ICI dahil, bakit? Eh, under the office of the President, pinondohan ng Pangulo, hindi naman yan gobyerno. Eh, dapat independent commission, dapat independente, pati yung budget. Pag ginamit mo ang budget ng gobyerno, eh, redundant ka.
Ben Tulfo Unfiltered.
Last week, Friday, nagbigay po ng pahayag si Ombudsman Jesus Crispin Remulla, better known as Boying, noong Biyernes.
Tingin ko mga isa, dalawang buwan na lang yan at maaari na i-turn over sa amin lahat ng kanilang mga tinrabaho. Yun ang direksyon yan. Kasi hindi naman pwedeng forever ang ICI at meron namang batas na nag-create ng Office of the Ombudsman na ngayon naman ay very active kami.
Opo.
Hindi naman nagsabi forever ang ICI. Ginawa naman ng ICI nung wala ka pa, Ombudsman Remulla, mas nauna pa siya yung ICI, bago ka. Kami po sa IBMI, NGO, nagkaroon po kami ng press conference patungkol po dyan na kung saan yung ombudsman, tikom ang bibig, wala po nangyayari. Na mag-conduct po ng motu proprio investigation yung ombudsman. Noon yun. O, September 11, ibinuo po yung, ano po yun? ICI ni President BBM. Bakit? Wala po kasing gumagawa ng fact-finding or motu proprio, kaya binuo po ni BBM in the absence of ombudsman, September 11. Nakikita nyo? On October 10, tsaka pa lang po nag-assume, nakaupo po si Boying Remulla. Siya po yung ombudsman noong adjust po ng Oktubre. In short, yung trabaho pong ginawa ng ICI na kung saan sila na po parang gumawa ng fact-finding, pag-iimbestiga doon sangkot sa mga flood anomaly, nangyari po yan. Ngayon, eh kung ikaw naman eh sa halip na una sa lahat, magpasalamat ka sana, Ombudsman Remulla, <laughs> na bago ikaw nakaupo, may ginawa na tong mga ICI sa pag-iimbestiga. Although inisnab sila ni Discaya.
Pero nakagawa sila ng investigasyon at nakipagtulungan sa kanilang ang DPWH. At meron silang mga inimbestigahan ng mga congressman na narespeto yung ICI. At nagkaroon pa nga ng executive session para doon sa ayon nila para sa publiko para makagather ng facts. So ano bang trabaho ng ICI? Ang ICI nauna kay Ombudsman Remulla, parang lumas, pinainit muna ang silya, yung upuan ni Ombudsman Remulla sa Ombudsman, pinainit muna yan. Wala pa siya noon kasi puro siya dakdak ng dakdak ng panahon po ng DOJ niya. Nag-iwan ng masamang panlasa sa bibig ng mga taga-ICI kung ano yung sinabi <laughs> nitong si alam mo naman, adelantado to si Ombudsman Remulla, ang komisyon ay mananatili at magpapatuloy ang kanyang tungkulin hanggang makumpleto nito ang mandato o ma-dissolve ng presidente. Ito ang nakalagay sa executive order na nabuo ang ICI. Parang dating matapos nyo kaming pakinabangan. <laughs> Boying, ganun ba? Matapos mong pakinabangan, ay nagtrabaho naman sila tapos sasabihin mo, sige, alis na kayo dyan. Ang punto po natin dito, hindi po trabaho ng ombudsman ang magbigay ng mga ay timeline or taning na, oh, ICI, isang buwan na lang kayo. Hindi po trabaho ng ombudsman. Trabaho ng ombudsman, mag-imbestiga, makipagtulungan sa ICI, Independent Commission on Infrastructure. Makipagtulungan. Ano makikipagtulungan? Ano ba ang inyong mga nakita sa inyong investigasyon? Pwede niyo i-turn over sa amin. Makakatulong sa amin yan. So, ganun po ang trabaho. Hindi po nagsasalita agad sa media para kayong laging may scoop. Ito naman kasi kuminsan, ay paborito ko po to si Boying eh. Kasi laging naungunguna eh. Kapareho niya si Imee Marcos, laging adelantado, laging may sinasabi. Gusto laging scoop. Ang trabaho ng ombudsman ay parang piskal yan. Gumaganap na parang piskal ng Sandiganbayan. Lahat na kanilang maiimbestigahan, idediretso sa Sandiganbayan para makasuhan. Hindi trabaho ng ombudsman na nagsasalita, pangunahan ang spokesperson ng palasyo, si Claire Castro. Ikaw naman, Boying, oh. Baka nakalimutan mo, wala ka na sa DOJ, wala ka rin sa iyong programa sa radyo, na akala mo ikay mamamahayag, hindi ka journalist, tulad ng sinabi mo nung araw, sabi mo nakaka-scoop ka. Ito naman, hindi ito scoop, parang pinangunahan mong Pangulo eh. Parang pre-empt mo ang Pangulo. Hayaan mo ang Pangulo i-dissolve itong ICI para patigilin ang ICI sa kanilang mandato. Tanging Pangulo lang ng Pilipinas ang pwede magsabi, tigil na! ICI. Nagawa niyo ng inyong tungkulin. Boying Remulla, pasok! Yung ombudsman, dapat ganon. Hindi mo trabaho magsalita. Trabaho po to ni Claire Castro.
Sa ngayon, hindi po ako makakasagot patungkol po dyan at hindi pa po rin namin na pag-uusapan.
Patungkol po dyan. But since nga po, nandyan naman din po ang ombudsman at napaka-active din po nila patungkol po sa usapin ng mga anomalyang flood control projects. Maaari pong maging ganun. Pero as of now, wala pa po tayong pinakadetalye o anumang update patungkol dyan.
Ang sinasabi ni Claire Castro, nagtatrabaho rin naman ang ombudsman. Of course, pareho naman sila nagtatrabaho. Ang tanong, may karapatan ba si ombudsman magsabi, o tigil na kayo, isang buwan na lang kayo? Trabaho ba ng ombudsman magbigay ng taning doon sa trabaho ng ICI na create po yan ng Pangulo? Tanging ang Pangulo na magsasabi. Tanging manggagaling sa bibig ng Pangulo si BBM, si President BBM ang magsasabi niyan, tigil na ICI, nagawa niyo ng trabaho, okay, pasok na yung ombudsman. Eh wala pang ganun. Kaya tuloy, hindi makapagsalita ng maayos diretso si Attorney Claire Castro para sabihin, nagtatrabaho naman pareho. Oo nga, pag nagtrabaho pareho, di magtrabaho hanggat sabihin ng Pangulo, tigil. So hanggat wala pang sinasabi ang Pangulo, huwag natin pangunahan ng Pangulo. Kasi ang Pangulo naman dapat nagsasalita. So binalanse lang po. Parang naging Solomonic tuloy, King Solomon. Alam niyo King Solomon? Babalansehin niya lang. Tinutulak pa nila Independent People's Commission. Although medyo may pag-aalinlangan po rito si BBM, si President BBM. Ito po yung bill. Initially, Senate Bill 1215, then substituted by SB 1512. Ito ho'y final ho ni Sotto, Senator Sotto, and co-sponsored by Senator Lacson. And iba pong mga senador, kasama po si Kiko Pangilinan. Yung pangunahing layunin ay gumawa at ng itong sinasabing makapangyarihan ng independent at permanenteng kumakatawan pagdating sa pag-iimbestiga. Na parang meron silang prosecution, abay parusahan. I-prosecute yung mga anumang uring anomalya at katiwalian pagdating sa public spending. Ito importante po ito. Ano? Pakinggan niyo na maigi. Nakafocus po sila sa infrastructure projects, partikular sa mga ghost flood control projects. Ngayon, ang gusto po nila mangyari, lalagyan daw po nila ng ipin o pangil na mayroong prosecutorial power, may power din po ang pag-issue ng subpoena, power to hold individual in contempt, ang abilidad to grant witness immunity and protection, may otoridad po sila i-freeze yung assets. Pag yan po inilikha sa pamamagitan ba ng legislatura natin, legislature, pagkatapos bibigyan mo ng power, sino ang popondo? Kanino manggagaling yung pera? Pag yan ay galing sa gobyerno, Independent People's Commission, eh magkakaroon ka ng utang ng loob sa gobyerno. Hindi ka epektibo kasi meron kang sa itaas mo. Ang Independent People's Commission, sana kung nakikinig po, ako suggestion ko lang, ha, very humble suggestion lang to para maintindihan. Ang Independent People's Commission, eh hindi po siya dapat created through executive.
Tulad ng ginawa sa ICI. Independenteng People's Commission, wala po silang pananagutan sa kanilang tungkulin kanino man at hindi po sila dapat pondohan ng gobyerno at ang pondo ay manggagaling sa pribado. Pero may kapangyarihan mag-imbestiga. Pero ang pag-iimbestiga mo, hindi lang yung nag-iimbestiga ka, nangangamoy ka, saan bang pangungurakot dyan? Sino bang kurakot dyan? Iniisip mo, sino-sino dyan? Eh, ikaw, ikaw, ikaw. Hindi po pwedeng gano'n. Ang independent body, independent commission, People's Commission, eh merong primary function. Mag-uumpisa po yan. Ano bang basehan? Ah, eto na ngayon, sasabihin po namin. Sa tuwing pong taon-taon, naghahanda na po ng National Expenditure Program or NEP ang ating gobyerno, trilyones yan. Ibababa yung sinasabing trilyones, ito yung programs, activities, and projects sa buong Pilipinas. Binababa muna sa lokal, sa mga munisipyo, syudad, probinsya, rehiyon, para ikalap yung kanilang mga suhestyon sa mga lokal na pamahalaan para maintindihan ng taong bayan kung ano yung mga proyekto. O doon pa lang, ang tawag na BUB, Bottom Up Budgeting. So, ang Independent People's Commission, ang primary function should be tumingin doon sa preparation sa budget, particular sa National Expenditure Program, na ibababa ng Pangulo sa ibaba muna. Dadaan muna sa lokal, dadaan sa rehiyon, dadaan sa, again, sa mga departamento, lahat ng mga departamento ng pamahalaan kasi sila yung pagkukunan ng budget. Pagkatapos, idadaan, ibabalik ngayon, i-forward ngayon sa Department of Budget Management. Department of Budget Management, mag-ano ngayon, magsa-Senate, magka-congressional hearing muna sa budget, may Senate hearing. Pagkatapos, magkakaroon ng sinasabing bicameral committee hearing, doon po nangyayari ang mga magic. Pag ginawa na pong batas ang BUB, na talagang hindi siya programa, bagkus in aid of legislation, ito po dapat magmula. Kasi hindi po pwedeng sisilip ka lang. Paano ka saan ang origin mo? Ba't ka naninilip kung sino mga kurakot, kung sino yung mga gumagawa ng mga ghost project? Alamin mo muna saan manggagaling yan. Natural, pinopondohan ng gobyerno, pondo ng taong bayan, pondo ng gobyerno yan, mula sa taong bayan, para sa taong bayan. Kasi ang gobyerno natin, naninilbihan po yan para sa tao. So ngayon, mula po sa BUB, doon po babantayan ng mga independent body or Independent People's Commission yung budget.
Tapos titingnan po nila kung paano para doon mag-iimbestiga. Para doon malalaman na ng tao. Para doon edukado na ng tao. Pero ang sa amin lang, ang sa akin lang, boss, hindi po pwedeng Independent People's Commission pondohan ng gobyerno. Manggagaling yan sa business sector dapat. Pribado. Pero may kapangyarihan. Kasama dyan yung media na tumitingin, the fourth estate, yung mga business sector, nasa akademya, mga abogado, mga civil society. Sila po yan. Huwag pong humingi ng pondo sa gobyerno kasi pag hinihingi, baka ma-politicize, baka magamit. So ngayon, kung may independent commission, manumbalik uli yung tiwala ng tao kasi meron silang tatakbuhan na hindi maliban doon sa gobyerno, maliban doon sa ombudsman. Ang ombudsman kasi, pag sinampahan mo na ng kaso, ang ombudsman kasi pag nakatunog na pwede silang gumawa ng motu proprio investigation. Pero saan magmumula? Sino ang magsasabi niyan? Eh manggagaling muna sa Independent People's Commission. Pero huwag gumamit ng pondo ng gobyerno para huwag mapoliticize ang Independent People's Commission. Dapat bigyan ng kapangyarihan, immune from any lawsuit while in the performance of their duty, kasama yung mga media, business sector, academia, independent legal minds, lawyers na hindi nagtatrabaho sa gobyerno, the civil society. Pag sinabing civil society, NGO, huwag yung makakaliwa. Kasi napupoliticize yun eh. Independente talaga. Diyan makikita natin. Yan ang aking gustong isuggest. Nang sa ganun, magkaroon ng kapangyarihan, may ipin, may pangil. Hindi yung ini-small-small. O sige, tapos ka na. Okay na. Tulad na pang-i-small na ginawa nitong si Boying Remulla sa ICI dahil, bakit? Eh, under the office of the President, pinondohan ng Pangulo, hindi naman yan gobyerno. Eh, pag dapat independent commission, dapat independente, pati yung budget. Pag ginamit mo ang budget ng gobyerno, eh, redundant ka. This is Bitag Live.
Ben Tulfo Unfiltered.